Magaling kang kupal ka.
Lakas mo!
Di ko alam.
Maawa ka sa akin, baliw, malungkot na ako.
Sisi tank daw, sisi tank. Oh, sige, sisi tank.
Huwag mong subukan.
Kaya lang binan pre eh. Isia tank naman talaga yan eh. Nagamit ko na yan si Isia eh.
Bobo ka ba?
Sino pa manggagago dito? Puta na, yung silong na tayo, puta. Mantritrip tayo ng mga siraolo.
Wala na, finish na.
Ranger nila pre, panat-panatan natin pre.
Tumesting ka!
Silong tayo, silong. Nisaka ng aksi pre, ambot pre. O ano kay aksi yan eh. Yawa ni aksi.
Huwag ka nang magalit. Oh, wow.
Tell me. Ground zero, get out of here.
Ano paki ko?
This is not your...
Bahala ka sa buhay mo.
Oh my God, why you... Hmm, patay ka dyan.
Nothing scares me, not even death.
Oh my God!
Daddy, chill.
Sino kaya bibisitin natin? Yung mid kaya pre, oh. Yung mid pre, yung mid pre, pre, oh. Ay putang ina, first blood, sayang naman.
Sorry, sorry.
Magaling kang kupal ka.
Grabe naman, ang lakas! Ang lakas mo, boy!
Talaga, Charmin?
Silong pa di ala, di dalaw, bots! Sisiraan ka na yata ng bait, eh, no?
Bobo ang puta.
I know, you know. Eh, patay niya, patay niya.
Ba't ako matatakot?
G, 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 G. Asta machi kuko.
Ano ka nasisira, ulo?
Lakas mo!
Wow naman!
<laughs>
Ang galing! Ang galing!
Pag dito na silongin! Pag dito na silongin!
Nakadrugs ka ba?
Ano, wala napipikon, ano? Kaya di sila napipikon dahil kaya masyado akong malakas para sa kanila.
Tatamahan kita!
Di ko alam.
Maawa ka sa akin, baliw, malungkot na ako.
<laughs> Everybody send this moment for every sweetie.
Tama na, nahihilo na ako, tama na ako.
Tapusin, tapusin! Putang ina, may gina- <laughs> Reset!
Boom deserve.
Pre-pakis! Ayaw ko nga.
Matapakukul!
Oh. Where is that? Where is that? Where is that? Yeah, yeah, yeah. Attack the turtle. Past air. I'm, I'm there now. I'm there.
Tatamahan kita!
Ang lakas oh!
Ah, oh my God. Wala na. G G na talaga sila.
Talaga, Charmin?
Tripan nga natin si Gante. Ranger. Pudpudin natin itlog niya. Ng paulit-ulit.
Ayoko eh!
Ay, di po. Ta, hindi pa sa akin.
Sorry, sorry.
Dapat sa akin yun eh. Tanga-tanga naman. Bobo-bobo naman. No, sa akin yun. Hindi pa sa akin. Sa akin na yun, hindi pa sa akin.
Bobo ka kasi.
My goodness. Tangina, ako, ako, ako pa yung pinaka-lowest gold. Ako yung pinakamalakas tapos ako yung pinaka-lowest gold.
Ulol!
Ah, sila. Pinakakabol na ako sa gold. I, I, I apas the gold now.
Ano ka nasisira, ulo?
Yeah, boy.
Wow naman!
Yeah, boy! Yeah, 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 yeah. Wala, mga supot mga kalaban natin. Ako na pinakamataba, oh. Panahon na. Panahon na para i-savage ko na to.
Tumesting ka lang!
It's time to savage! Di ko kasi makita mag-post si Kan, eh, no? Si Granger. Try mo lang mag-post, Granger.
Ba't ako matatakot?
Wag lang si Sisi. Putangin ng Sisi yan. Si Granger lang talaga.
Gusto ko sana siya lang eh.
Ayun oh. Ayun si Sisi oh.
Lakas mo! Sayang naman, sabit sana yun, no? Sabit sana yun eh, putragis, oh. Iba lang pasok ko eh.
Hindi, wow.
Iba kasi yung dinadaanan yung putragis na supot na ka na to eh. Sabis ko to eh. Tutusukin ko lahat itlog nila.
Bastos ka!
Tapos babanatan ko siya from the left to the right. Pudpud talaga yung mga bitlog nila, oh.
Your whole body is a weak spot. Heroes never fade!
Putang inas.
Sorry.
Sa akin yun eh! Sa akin yun eh! Sa akin yun eh!
Oh, kalma.
Pinatay mo pa! Wala na.
Finish na.
Tago ng tago si Granger, di ko na, di ko mahit. Di ko siya mahabol. Gusto ko banata yung itlog niya, hindi ko masya tatarget to. Kinanaki, dumaton.
Ano ka nasisira, ulo?
Gago, nag-init. Umiinit. Ako'y umiinit, pero di mo alam, pre. Kasi di mo alam na ako'y umiinit.
Ang lakas ng tama mo, tama ka na.
Hindi na babalik sa mga puso mong ito. Hindi ka na nakikinig, pero nakikinig. Lakas tama, ako'y nawawala.
Tatamaan kita.
Nawawala ang isip ko pag nakikita ka kita, sinta lakas tama. Ay, putang ina, sa akin yun, sa kanila pa.
Bobo ka kasi.
G G. Tapos ang email.
Ang galing! Ang galing!
Masyado niyong ginalingan, mga supot! Ayop na mga kasama na to, ginagalingan masyado. Hindi naman dapat pwede galingan, eh, no? Dapat, pero, pero bakit ginagalingan nila?
Ano ka nasisira, ulo?
Hindi nyo naman kailangan galingan, eh, pero bakit galingan nyo? Oh my God naman, oh! Oh my God! Jesus Mariose, pastilan budoy-budoy, yawa animal.
Hoy, bad yun ha?
Esta la vista, bibi, di punggol. Ako yung B P? Normal lang naman yun.